Po ba ito, mga ka-reels? O, yan ay lulutuin ko. Lalaga natin para meron tayong magkakain-kain. O, tara! Yan, mga guys, luto na ang ating kakain-kainin. Kahit kumain na, kakain pa din. <laughs> Yan. Ito na po. Kainin na natin. Yan na, guys, ang sarap. Parang ano, kamote. Lasang kamote. Maano, masapog. Kung <laughs> sa Bicol. Masarap. Ate.
Tama na, naka-video ka.
Yum, yum, yum. Yun nga lang, tiyaga tayo magbabalat nito, pero masarap. Balatin natin ng ano. Tiyaga lang pagbalat. Kahit hindi natin mabalat lahat, diretso na subo.